Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento, sana magugustuhan po ninyo ang napaka-importanteng pagsusuri natin ngayon. Ito ay tungkol sa isang kasalanan na ayon kay Jesus ay wala ng kapatawaran. Ano kaya ang uri ng kasalanang ito, na pwedeng matatawag na kasalanan para sa Espiritu Santo? Panoorin po natin hanggang sa dulo ang video na ito, upang malalaman natin kung bakit may isang uri ng kasalanan na naging karumal-dumal sa harap ng Panginoon.
Ang Diyos ay maawain at nagmamahal, at siya ay handang magpatawad sa mga nagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Ang kasalanan laban sa Espiritu Santo ay isang konsepto sa Kristyanismo na tumutukoy sa isang uri ng kasalanan na itinuturing na hindi mapapatawad. Ito ay isang seryosong kasalanan na nagpapahiwatig ng pagtanggi sa kapangyarihan at gawain ng Espiritu Santo. Sa ibang punto, wala nang makakatulad sa mabuting kalooban ng Diyos. Dahil kahit gaano man kabigat ang kasalanan ay kanyang patatawarin. Ngunit, may mga kasalanan na talagang karumal-dumal sa harap ng Panginoon. Na ayon sa Biblia, ay wala nang kapatawaran. Sa Ebanghelyo, ayon kay Apostol Mateo Kapitulo 12 versikulo 32, ganito ang mababasa. At ang sinumang magsalita ng isang salitang laban sa Anak ng Tao, ay ipatatawad sa kanya. Datapwat ang sinumang magsalita laban sa Espiritu Santo, ay hindi ipatatawad sa kanya, kahit sa sanglibutang ito, o maging sa darating. Ang kasalanan laban sa Espiritu Santo ay itinuturing na hindi mapapatawad dahil ito ay nagpapakita ng isang matigas na puso na hindi nais na tanggapin ang biyaya ng Diyos. Narito ang ilang mga halimbawa ng mga sitwasyon na maaaring maituring na kasalanan laban sa Espiritu Santo. Isa itong klase ng ugali na nagmumula sa pagmamataas ng isang individual. Karamihan ng naging ugat sa kasalanan na ito ay mula sa paggamit ng mga salitang paghahamon, maling pagyayabang sa sarili at ang pakiramdam na siya ay magiging katulad ng Diyos. At maging tulad ng mga nilalang na ito ang nagkasala na laban sa Espiritu Santo. At dito sa video na ito, ay may isang tao na matuturing natin na nagkasala laban sa Espiritu Santo dahil sa naging mapagmataas sa kanyang sarili dahil sa nakamit niyang kasikatan. Sino ang makamundong tao na ito? Ngunit, unang-una, hindi pa man ginawa ang mundo ay may nabuo na na isang kasalanan laban sa Espiritu Santo. Si Lucifer na isang anghel ng Panginoon, si Lucifer ay nagmamataas sa kanyang sarili at gustong maging isang katulad ng Diyos. Dahil sa maling ambisyon at pagyayabang sa kanyang sarili, si Lucifer ay nagiging demonyo dahil sa kanyang maling ambisyon.
At ito ay kasalanan laban sa Espiritu Santo, dahil hindi siya pinatawad ng Diyos. Ang pangalawa sa listahan natin. Kung natatandaan ninyo ang isang manganganta na si John Lennon. Noong kasagsagan ng kanilang kasikatan, sinabi niya ang isang salita na tinawag na isang blasphemy. Dahil sa kasikatang yun ay lumabas sa kanyang bibig ang salitang, "We are popular than Christ," o mas sikat pa tayo kay Kristo. Ang salitang ito ay maituring na isang kasalanan ng Espiritu Santo. Ito ang uri ng pananalita ng isang individual na naghahangad na mapantayan niya ang tunay na Diyos. Ito ang maling pakiramdam ni John Lennon, na nalimutan niya na ang pinagkukuhaan ng kanyang katalinuhan at kagalingan sa pagkanta ay dahil mayroon siyang kaluluwa. At ang kaluluwa na yon ay binigay lamang sa kanya mula sa Diyos. Nalimutan niya na hindi sa kanya ang talento, at siya ay nagmumula lamang sa isang putik. Kaya, maraming mga Bible scholars ang nagsasabi na si John Lennon ay maaring magkasala sa Espiritu Santo dahil sa uri ng kanyang pananalita laban sa Panginoon. Ang kasalanan na ito ay walang pinagkaiba sa kamalian ni Lucifer, na naghahangad na magiging isang katulad ng Diyos. Ang mga pangyayaring ito ay sapat na upang maging isang gabay, upang tayo ay matutong maging mahinahon sa ating mga pagsasalita. Isipin kung ito ba ay hindi nakakasakit sa Diyos at sa kapwa, mas mainam na maging mapagkumbaba at walang inaapakang tao sa oras na tayo ay nagsasalita. Marami pa ang mga uri ng kamalian na naging isang kasalanan para sa Espiritu Santo na ayon sa Biblia ay wala ng kapatawaran. Kaya mag-ingat po tayo, kapit sa Panginoon at labanan ang anumang tukso. Dahil si Lucifer ay nagnanais ng makapaghiganti sa anumang oras. Sa kabuuan, mahalagang tandaan na ang kasalanan laban sa Espiritu Santo ay isang napakaseryosong kasalanan na maaring maghatid sa atin sa kapahamakan. At kung tayo ay nag-aalala na nagkasala laban sa Espiritu Santo, mahalagang makipag-usap sa isang pari o isang pinagkakatiwalaang lider ng simbahan. At habang may buhay pa, humihingi ng kapatawaran, at ang Diyos ay magpapatawad sa atin. Sana po kahit kunti, may napulot tayong aral sa video na ito. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.